Yeah! Hila, mga kalabaw! <laughs> Okay, banat!
You like a lonely man. Without me, you're not like everyone. That's he.
What's up, mga kalabaw? Welcome pa rin sa ating YouTube channel, mga kawerdos. Hila, mga kalabaw!
Oh no!
Yeah, balat! So ay mga kawerdos, yung trabaho namin dito sa ano, Maynila. <laughs> Maging kalabaw. <laughs> Hila, balat! So ay mga kawerdos, ito yung trabaho namin pag nag-deliver kami. Karating niya, kita nyo yan. Sa probinsya. Oh yeah! <laughs> Ah, kalabaw naghihila. Ngayon sa Maynila, tao. <laughs> Bira, bira! Woo, kakapagod. Ah, mga kawerdos, yung kasama ko dalawa, Ricky Boy tsaka si Joffrey. So doon na tayo mga kawerdos kasi nakakapagod. <laughs> Nakakapagod na gila. <laughs> Bye-bye muna, bye-bye! So ayun mga kawerdos, uh, dito ako nagkakarga ng pangarga ko. Ay, pangarga ko. So ayan, kunti pa lang laman, maaga pa para makapasingit tayo. So pagkatapos nito mga kawerdos, uh, punta ko doon sa kasama ko. So kakarga ko muna ito mga kawerdos, doon tayo ulit magkita-kita sa kasama ko. So yun, tracking yun mga kawerdos. Ayan, tracking yan mga kawerdos. Diyan namin kinakarga yung ano, yung pangarga namin. So kita-kita tayo doon sa kabila mga kawerdos. So ayun mga kawerdos, uh, tapos na ako magkarga. Ah, tapos ko na ikarga yung dala-dala kong mga stock. Ayan, wala nang laman. So yun lang mga kawerdos yung ano, trabaho dito sa ano, sa Maynila. Ah, hihilahin mo yung kariton. Tapos kakarga mo sa tracking kung, kung saan mang pangarga, kung saan mo i-deliver. Yun ang trabaho dito mga kawerdos. Ah, ikaw ang maghihila. Tapos ikaw rin ang mag magkakarga dun sa truck. Kung sakali sa truck mo ikakarga. So, ganun talaga nakakapagod pero kailangan. So mga kawerdos, ah, yun pinakita ko sa inyo kung ano ang trabaho dito sa Maynila ng isang boy. Yun ang trabaho ng isang boy dito sa Maynila mga kawerdos. Kung sakaling isa kang taga probinsya, sakaling mapanood mo to kung gusto mo pumunta ng Maynila. So ito yung magiging trabaho mo kung wala kang skill. So atas nito mga kawerdos, ah, punta ko sa kasama ko, sa dalawa kong kasama kanina. Ah, tulungan ko sila. Let's go. So ayan mga kawerdos, yung dalawa kong kasama, ayan. Ayan yung dala-dala kong push cart. Ay, yung kasama kong dalawa, yung dalawang na green na yan. Ay, si Ricky Boy. So dyan nila ikakarga sa malaking truck na yan. Ayun si Job, nag-aabang ng ano, resibo. So ayan ang trabaho mga kawerdos ng boy dito sa ano, sa Maynila. Kaway ka muna, Rick. <laughs> Kumaway pa ang animal. <laughs> So ayan mga kawerdos, dyan namin kakarga yan. Ayan, kita nyo lahat ng mga nakatambay dito. Ayan na yan. Mga nag-aantay dyan para ikarga dyan sa tracking na yan. So yung tracking na yan mga kawerdos ay papuntang ano yan, papuntang probinsya yan.
Oh, tingnan natin pagkarga niya mga kawerdos. Oh. Ayan mo, dami nakapila oh. Nagpakapila mga kawerdos, dami tiyan mga yang nagpakatambay na yan, ah, yan mga kartilya yan. Kita nyo may kartilya doon sa dulo. Ayun oh, nakakartilya yon. So ganyan ang trabaho dito mga kawerdos ha. Pag nag-deliver ka, yan, pag hindi ganyan ang hihilain mo, ah, karatilya. Pag hindi push cart, yan push cart yan. Apat yung gulong. Ah, pag kadalasan karatilya. So hihilain mo hanggang dito. So ay kasama ko, pepesto yata yan. Ah, huli daw. Huli daw kami magkakarga. Pepesto. Ah, upo ang K nine. Oh no! <laughs> Ayan yung K nine mga kawerdos, umakyat sa taas. Upo muna, tatambay muna siya dyan. <laughs> Kasi mamaya pa kami, huli daw kami magkakarga. So ang dami ng pangarga dito, ayan mga kawerdos, oh. Mga pangarga lahat yan. So ganyan ang trabaho mo pag isa kang boy sa Maynila. Jop, yung K nine, Jop. Yung K nine, naka <laughs> Nakaakyat na sa taas yung K nine. <laughs> Ayan trabaho ng K nine, mga kawerdos, umuupo pag <laughs> matagal pa. Mamaya pa, Jop. Panghuli? Tayo pinakahuli? Asa yung mga iba naka ano dyan? Ah, ito lang. Tsaka yung, eh, yung ano yan dyan. Kasama din yan. Madami-dami pala. Oy, K nine! <laughs> Awa. <laughs> Kaway pa yung K nine. <laughs> So ayan mga kawerdos, so magkakarga na kami. Ayan ang pangarga namin. So dito namin kakarga, oh. Ayan, oh. Yan. So ito yung tracking ng kinakarga namin pag nag-deliver kami dito sa ano. So mga kawerdos, oh. Yan. So yung isa nakarga na namin. So isa na lang. Ay yung postcard namin dalawa. So ayan kawerdos, ah, magkakarga muna kami. Mamaya ulit. So yan mga kawerdos, ah, tapos na kami magkarga. Ah, pauwi na kami. Balik na kami ng bodega. Tapos na yung trabaho namin. Ay, masagasaan tayo ng kartilya. So ayan mga kawerdos, makikita nyo. Ay, si Job, kasama ko. Tulak-tulak yung sa namin postcard. So tapos na kami magkarga. Si Ricky Boy, nandun oh. Nauna sa akin. So, tutor ko muna kayo mga kawerdos dito sa ano, sa Divisoria. Yung mga uh, skinita, skinita dito.
Ayan mga kawerdos, makikita nyo, may mga naghihila ng karatilya rin. Mga delivery din niya, mga delivery. O, ayan o. Oh, di ba? So, ayan ang trabaho nila. Mga karatilya boys. Ayan, mga kawerdos, oh. Mga kawerdos, hanggang dito na lang. Dito ko na tapusin yung aking vlog. Salamat sa panonood. Like, share, and subscribe sa aking YouTube channel, ah, Jack Motovlog twenty-six. And click notification bell para manotify ka sa lahat ng mga video gagawin ko mga kawerdos. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyo. Ricky Boy! Bye-bye! Bye-bye!